Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, i-flex ko lang sa inyo yung aking pinagkakaabalahan sa araw-araw na walang uh, internet o kaya brownout kami. Ayan. So nagtatanim ako dyan ng talbos ng kamote. Ayan po ay nakarami na kami ng harvest niyan. Nakagawa na ako dyan ng chicharon na talbos ng kamote. Ayan. So dumami na siya, tumataba na siya dahil umuulan sa gabi. Ayan, mainit na lang sa araw. So yan naman po ay yung aming mangga. Ayan, ang daming bunga niyan guys. At yan po ay ah, nabawasan na namin. Kinain namin ni C R V. Ayan, maasim nga lang siya pagkaalanganin pa sa kuha. Pero yan po ay pagkahinog, matamis naman siya. Pag hilaw ay super asim talaga, mapapakindat ka sa asim. Ayan. Pero dami niyang bunga guys. Ayan, unlimited kaming kumain ng mangga. At yan naman po ay ang aming kangkong. Ayan, o diba nakalbo na sa kakakuha ni Vicarian pang vlog. Ayan, kahit anong luto na lang ng kangkong ginagawa kong pang vlog namin, may mai-upload lang tayo. Ayan. Ayan siya. Yung iba nanunuyo na. At yung iba naman ay, ayan, bumabangon ng dahan-dahan dahil umuulan-ulan na dito pag gabi. Ayan, tirik pa ng araw. Pero ano na yan guys, four P M ng hapon. Ayan, nangunguha ulit si Vicarian dahil dami-damihan natin dahil yung kangkong na yan ay aming lulutuin panghapunan namin. So, simple lang yung gagawin ko dyan, adobo at syempre, iba-vlog na rin natin yung adobong kangkong para dagdag naman may pang-upload tayo sa ating YouTube. Ayan, Y T pa more. Ayan, Y T pa more Vicarian. So, this is it for today's video. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kayo po ay aking babalikan at pinanood ko talaga ng bonggang-bongga yung inyong mga video. So, lahat ng nagpunta sa akin ay talagang pinanood ko yan ng walang laktaw. Ayan. So, maraming salamat. Bye-bye everyone.